Hey guys! What's up? Welcome back again sa aking channel. Ayan, for today's video and for today's ganap nga ay mag-unboxing tayo ng mga product galing Shopee. Yes, of course. Ayan, so, na-miss ko to, na-miss kong mag-unbox, na-miss kong mag-haul, mag-try and haul. So, for today's video ay lahat ng mga na-order ko sa Shopee ay naipon, <laughs> ipon, ipon. So, hindi ko, meron akong isa dito na nabuksan. So, ito lahat siya guys. Yan, ito nabuksan ko siya, tinignan ko tama. I have here. Meron ako dito. Ayan. Ayan. <laughs> Diba? Naipon to lahat. Di ko talaga siya binuksan. Ayan. Na-order ko to, ano, July 30 kasi nga, diba, payday sale. Ayan, madami mga naka-sale at saka yung shipping fee niya is naka-less. So, ayun. So, dumating siya. Ano, hindi naman sila sabay-sabay dumating, guys. Within, ano lang. May dumating ngayon, may dumating bukas, may ganun. So, ayun, naipon siya. Kaya hindi ko siya na-unbox. So, lahat ng ito ay try and haul natin at ipapakita ko sa inyo. So, I'm so excited kasi ito lahat ay para sa akin. <laughs> Para sa akin siya. Oo nga guys, para sa akin talaga to. Pero, ano, pera ko to ha. Pera na pinaghirapan ko siya, pinaghirapan ko. Ito yung una natin buksan. Of course, lahat ay isusukat natin. Yan, ito yung laman. So, meron ito, ito guys. Nabili ko to siya ng 49 pesos. Yes, bag. Ayan. So, bumili ako ng ganitong klaseng bag para, ano, right, you call, like, kung magbe-beach or magpo-pool or mag-staycation, di ba? Sure, parang social. So, gusto ko ng mga ganitong bag na dadalhin kasi kasya yung gusto kong ilagay dito. Ayan. So, yung ano niya, yung tela niya, okay naman siya guys. Sakto-sakto lang sa kanyang presyo. Ayan. So, di ba? Ayan, ito yung nasa loob niya. Ayan. So, pwede itong malagyan ng milk ng baby. Di ba? Ang ganda. So, di ba tipid? Tipid tip. Ayan. Next is, ayan. So, ito guys. Thailand short. Ayan, 79 pesos. Ito, nabili ko ng 79 pesos. Ayan, Thailand short to guys. Nakikita ko ito sa TikTok. Ang daming talagang trending ito sa TikTok. But hindi ako dun nagpapabudol. Pumupunta talaga ako sa Shopee kasi andun yung mga mura. Mura. At saka, Yung shipping fee niya is mura lang kasi mahal doon sa TikTok. Kaya yan. Dalawa to siya guys. Wait lang. Ah, ito black. Dalawa. Yung ito, hindi siya nakalagay ng plastic. Bakit kaya? Naubusan ng plastic. Ayan. Ayan, so dalawa siya. Yan. Thailand short ang tawag nila dito eh. Ayan. Ganda. Yes. Ito yung isusukat din natin to later on after ng ating unboxing. Next is ito guys. Yan. I buy this is 45 pesos. Yan. Akala ko ano eh. Akala ko hindi magkakasya sa akin. Kasya pala. Ayan. So, meron siyang padded dito. So, pwede nang hindi tayo mag-bra. Yan. So, ganda din siya. Isa lang ang ano, nabili ko. But sure ako, nga bibili ako nito ulit. Ganitong klase din. Kasi, ang yung size ko guys is white talaga. So, walang white. Kaya ito na lang. So, next time, I will buy white. Kasi maganda yung white. Kasi any color na pang babae, pwede nating i-partner. So, ayan. Yan, ayun, yun lang, yun. Yan, yun lang. Yan, yun lang. Ganun. Yun lang yung laman ng ating first plastic bag. Next naman is ito. Ayan. So, I think tatlo ito eh. Tatlo. Ayan. So excited. <laughs> So, ito guys. Ayan. Ayan. Yes. So, yung napili ko nito is brown. Ayan. So, ano din siya eh. Pang sexy din siya dito. Ayan. So, sexy, sexy. Pag nasuot na to, maganda to guys. Ayan. So, yung unang napili ko is brown. So, walang brown. Kaya ito na lang. Maganda naman din to. Ayan. Ito yung laman ng una. Next is itong white. Oh my God. Ito yung na-order ko. Like, iba yung kasi yung unang box is, ito kasi may ano, padded. So, di na kailangan mag-bra. So, mas maganda ito guys. O-order ako next time ito kasi may ano na. So, ito white. Ayan. So, maganda naman siya guys. Ah, nabili ko ata to siya 45 pesos din. So, mura lang talaga guys. Hindi ako nagsusuot ng mga branded. <laughs> Nagsusuot ako pag meron akong pambili. But, wala tayong pambili. Kaya ito ang ating bibilin. Ayan. Next is tatlong laman ito guys. Ayan, ito. Ito yung excited ako guys. Kasi dress to siya. Ayan.
Ayan, chat. Look at this. Look at. <laughs> Ito yung likod niya, guys. Backless. Ayan. So, I think, hindi naman, pang ano kasi, nabili ko siya kasi pang beach siya, guys. Ha? Hindi ito pwedeng panglakad. <laughs> Kung gusto niyo panglakad, pwede din to. Pwede naman. Oo. Pwede naman itong gawing panglakad, guys. So, ito try din natin to. I like this. Nabili ko pala to is 79 pesos. Ayan. Next is, susuot natin to. Try natin to lang. Next is ito. Ito is bra ata to, guys. Oo nga, bra. Ayan. So, kasi nga, wala nga ako masyadong bra. Ayun. At saka, yung mga bra ko, guys, meron siyang wire dito. Ang sakit na dito, diba? So, ito maganda at push-up bra pa. So, yung bra na ganun. <laughs> Naka-push yung ano natin. Kahit walang, o kahit flat, pag sinuot natin to is push up. Ayan, ganda to, guys. Ayan, ito pa. So, I like this. Order ako next time. I buy this for only 79 pesos. So, meron akong isa nito, guys. Yung nipples lang. Nabuksan ko na siya. I buy in Lovito. Yes. For only 99 pesos. So, nabuksan ko na siya at nasuot ko na siya. Hindi ko na siya nasama dito. And next is ito. So, nabuksan ko na to. Tinignan ko talaga. So, hindi ko pa siya nasuot. As in, bago pa to, guys. Ito, pang beach din to, guys. Pero, pwede itong, ano, panglakad. Kasi anything na pwede naman. Meron naman siyang, ano, pormahan. Pormahan, ayun. Ito siya. Pang beach. So, meron tong ano eh, pang nawala ata eh. Kaya hanapin ko. Basta maganda to, guys. Pag sinuot ko, i-try ko din to. Kita ko sa inyo. Next is ito. Itong ganda to, guys. Super. Fit na fit ito sa akin. Ano to siya? Jumpsuit. Jumpsuit. Jump short. Jump short. Ayan. So, hanggang dito yung taas niya. So, try natin to. Siyempre naman. Ayan. So, next is, ang dami. Dami. So, gusto ko pang order. So, ito siya. Next is, panty ata to. Yes, panty. Yes. Oo, guys. Marami talaga akong nagbibilin pang panty. Ayan, panty nga. I buy this for only 10 pesos. So, dalawa yung aking, tatlo aking pinili. Ayan. 10 piso yan. So, bibili ako next time. So, 30 pesos lang to, guys. Yan. So, yan lang po lahat. And then, magsusukat na ako. So, let's go. Samahan niyo ako.
Tingnan natin kung bagay ba yun, <laughs> di ba? Kasi lahat is magaganda at mura. So, sa lahat ng gustong mabudol, manood kayo ng TikTok, huwag kayo <laughs> hindi nagpupuno sa TikTok. Manood kayo sa TikTok, huwag kayo doon bumili. Mahal ang shipping nila, di ba? So, ayan. So, magsusukat na talaga ako. Ang daldal ko nga. Sige, bye!